Sa ating dalawa. Ano gusto mo kantahin, Miriam? Can't you see Nino?
Can't
Tiffany? Anong mga? <laughs> Can't you see? You see me, ganun. Alam mo yon? Anong tono nun, ano, Miss Miriam? Miss tuloy, Diyos ko, sorry. Tiffany daw. Tiffany Javier.
Only been mistake. Yun ba yun?
Anong tono niya?
I should try to walk away.
Parang di kami pamilyar dyan.
This is not a big mistake. I just won't walk away.
Alam mo? Di ba?
Hindi pa siya pinapanganak!
Para akong di people. Oh, sorry ah. Ano kasi ko eh, ano, late bloomer. <laughs> Hindi ko alam.
Kay Aiza na lang para alam Mas bagay.
Oo nga, para alam na.
Para alam nila.
Anong umpisa niyan?
Pagdating ng panahon na lang.
Hindi, try natin. Try natin. Gusto mo try natin.
Go, go.
Anong umpisa, B? Ah, sige, alak mo.
Happy birthday, pre. Lord,
Ingat.
And now I don't
Wow, ganda boses!
Aisa! Pare, pakis!
Pare, anakan mo siya, pare.
Ingat kayo. Naghintay po kasi yung friend namin. Meron ba talaga ingat? So, tatambay pa kayo.
Iuwi ko yung anak sa inyo.
Kahit saan mo iuwi.
Wag, tita.
Ay, ingatan mo siya, tatakbo pa.
Ay! Sige po.
Bye, ingat.
Thank you.
Wala pa kayong mga kamay.
Thank you. Good luck with your love life. See you.
May boses ka pala!
TikToker na yan, ha? Tonight.
May boses to. Every Saturday ka dito, ha? Na Ma'am Johnny, every Saturday, no? Stay in.
Ang sexy ng boses! Pare!
Pare, sexy ng boses mo, ha?
Sexy ng boses.
Ah, talaga ba?
No, I'm not that strong when I see you smile.
Ah,
Can't you see this is not a big mistake? I should try to walk away, but I need someone to hold me, and I know there's no way that this can last. Still, I know that if you ask me to, I know I won't stay tonight. I love the way you watch me.
nagagalit ka? Na ano ka ba?
But in my heart, I know I'll never be love with you. Can't you see?
May pasabog ka pala, di mo sinasabi, ah. Kanina ka pa namin tinatawag, ah.
Can't you see this is all a big mistake? I should try to walk away, but I need someone to hold me, and I know there's no way that this can last. Still, I know that if you ask me to, I know I would stay.
I love you, pare!
Ah. Ay, labas mo, pre! Teka, pre, dala mo yung bag mo, di ba? Baka naman. Wala naman. Bayan, puro ID.